Alright, magandang hapon, no? Welcome to our channel. So, this is panibagong vlog. So, sila ay malulungkot. Kagaya ng lahat, oh. So, yun ang inaasahan na nangyari na ang dapat na nangyari. Alright, ayan, nandito tayo ngayon sa terminal ng Philtranco dito sa Pasay.
Dito kuya, magtanong sa buko.
So, Mr. Artista, artista na walang pelikula. So, bakit nandito ka?
May pinagawa lang.
Ito yung veterano natin na empleyado rito sa Philtranco. So, yun. Mukhang ano ah. Anong mayroon?
May shooting.
May shooting ka ngayon? So, yun na sa likod ng pagtawa ni artista, may sa likod na nararamdaman yan. So, kung makikita nyo guys, napakalungkot ng area ngayon dito ngayon, no?
Dati,
So, hindi ko masasabi kung anong mayroon ngayon.
Dati hindi magkaigi ang bus, ngayon wala.
Ay, ayun, ayun, ayun. Medyo lumabas na konti sa bunganga ni artista. So, ayan po, malapit na. Dumilim. Mr. Store! Ano na? Ano balita? Ayan, hindi sila makasagot dahil hindi nila alam kung ano yung balita. Ano? Mr. Store! Board! Ano na balita, board? Minsan lang ako mag-blackboard, oh! Oy! Board! Oy! <laughs> Bakit lumalayo ka? Oy! Ayaw mo maramdaman yung pagsasarado natin? Ha? Oh, yan, board member namin, tumatakas sa tanong. Alright guys, no, ayan, napakalungkot na ang sitwasyon ngayon dito sa terminal ngayon, no. So, yun, suspense ang mga balita para bukas. So, yan, kausapin natin sila Sir Ariel at saka itong mga ibang empleyado. So, yun, may dalawang bus doon na tintin. Ayan. Nakagarahe na. <laughs> Bakit tumayo? <laughs> Tumatayo na agad Sir Ariel, oh. Hindi. Bakit, sir? Parang napakalungkot ngayon.
Sakit ang batok ko.
Bakit?
High blood ako.
Bakit ka high blood, sir?
Ah, sakit ang batok.
Alam ko yung mga high blood, sir, mga walang pera eh. Bakit walang pera, sir? Yeah, ito lang yung dalawa, sir, kukulitin ko. <laughs> So, right guys, no, mangungulit tayo. Dong, anong balita, Dong? Magkasama na lang tayo. Isama ko na lang kayo sa vlog natin, Dong. Ano na? Panalo sa sabungan o talo sa sabungan?
Wala, hindi alam kung saan dumaan yung ano eh.
Ha?
Hindi alam kung saan dumaan yung panalo eh.
Pero sa tingin mo, panalo ba ang laban natin bilang empleyado?
Wala, hindi natin maano.
Ha?
Wala na tayong maasahan.
Ah, ganun ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba? Ikaw ba?
Wala, wala akong masabi.
Ay, nako. Kawawa naman itong mga kasama nating empleyado. Ito na talaga ang buhay ngayon. Ayan.
Buti na lang. Buti na lang ako. Nakauna. <laughs> Sir, sabihin mo na sir, aalis na ako sir. Mamaya i-vlog ko pa tuloy sa kabila, sa Kia. Ano nang balita?
Bunga ko dinadamay.
<laughs> Naka-record to sir. Ay nako, yan. Yan na yung presyo ng Philtranco na magtatapos sa 2025. Yan pa rin ang pamasahe hanggang magsarado. <laughs> So yan guys, no, magsasara na ang Philtranco. Bukas wala na tayong biyahe. Ayan. Fake news o hindi, bahala na.
3 hours later.
Shout out kay Dodong Pugsit. Last din na natin to, Dong.
Bang!
Pusa ka, naka-helmet pa ako. Ano? So yun guys, no. Kawawa naman tayo mga tropa natin, no. Tigil pasada na raw kami bukas. Dodong Pugsit, oh. Nanghihinayang talaga, oh. Sayang yung ano niya. Kaya nagtatapos na rin talaga yung dapat. Pero tama ba doon? Tama ba mag-desisyon nila doon?
Hindi ko alam.
<laughs>
Kaya na natin ay.
Opinion niya ni Pugsit, pero para sa akin hindi tama. <laughs> So shout out, sige Pugsit, atlas.
Eh, sana nga maka-recover pa.
Ha?
Sana maka-recover pa. Kaya mahirap magpalipat-lipat ng trabaho.
Hindi lang yun. At saka hindi na talaga tayo mano kasi overage tayo eh.
Kaya nga, isa pa yun. Makapatangga pa tayo sa'yo. Kaya lang. Mahirap yung palipat-lipat sana.
Oh, panibagong pakisama, di ba?
Oo.
Oh, so talaga tiyaga-tiyagaan lang talaga tayo. Sana mabuhay pa ulit, ano? Sana manumbalik. Maraming nasayang na pagkakataon. Sus ko.
Kaya,
Yan si Pugsit. <laughs>
sa kami.
Shout out, Pugsit!
Salamat sa inyo lahat.
Ha?
Salamat sa inyo lahat dyan. Magandang gabi.
Ganun talaga. Buhay. So yan. <laughs> Woohoo!
Yan, salamat lang.
Shout out na lang.
Salamat.
Oo, sige, sige.
Ako, sa inyo lahat.
Ayun, shout out, shout out. Ay, partner! Farewell! Good luck! So yun na. At si Danoy, oh. Kahit anong gawin mo kay Danoy, nakangiti talaga si Danoy. Kahit kako ang huling pagkakataon na lang.
Okay lang.
<laughs> Okay lang?
Tuloy ang laban.
Tuloy na laban?
Oo.
Ha, malupit.
Tuloy ang buhay. Tuloy ang ligaya at saya.
Malupit talaga. Malupit talaga yung idol natin si Danoy.
Permanente.
Ha? Permanente?
Permanente, okay.
Okay, so alright.
Okay pa sa outright.
<laughs> Yan. Ayan na si ano, Pugsito. Yung bus niya.
So dadalhin na to ng turbina ngayong gabi na to kasi last ng biyahe to. Iyon. Dadalhin na ng turbina yung bus nila, Pugsit, at doon na igagarayan. Si wala nang biyahe bukas. Ayan. So, yun. Nakakalungkot man isipin. Wala na talaga. Sasara na talaga tayo ng Philtranco. At ito naman yung base diet. Asan yung bus mo, Dong? Alin, Dong? Ha?
Tayo ba? Wasik tsaka ni.
Kanino ba yan?
Ewan.
Ayan, ah. Dadalhin mo pa yung bus mo doon?
Kaya expire kasi yun.
Bird!
Oh.
Buti ka pa, masaya ka.
Bakit? Kasi
Aw, hindi pala. Shout out kay ano, Bird. So, ito ngayon, dito kami sa Kia. So, anong <laughs> parang hindi mo nakakakilala. <laughs>
Yan sa pagbablog na ganyan, may bayad yan.
Ay, <laughs> eh, naano yun, nakangiti pa rin, no?
wala.
Pero iiyak na yan. Iiyak na yan.
Wala tayong magawa eh.
Bakit?
Di ba sa atin itong Philtranco?
Pero,
Yung barko nga, takot sila malunod. Hindi naman sa kanila yung barko.
oh,
Bakit matakot sila malunod? Oh, oh, ganun lang yan.
yun lang. So tanggap mo ang katotohanan para bukas.
Ay, wala tayong magawa. Di man sa atin itong Philtranco.
Sarado na ko, sarado.
Oh, sarado na kung sarado.
Hey.
Hindi naman totally sarado.
Ano, yan, board.
Alam mo, hindi nga ako umuwi sa bahay dahil sa maraming trabaho eh.
Pakinggan natin yung ano ni board. Mm. Oh. So,
Hindi nga ako umuwi sa bahay dahil maraming trabaho.
oh.
Dito, dalawa, isa dalawa lang trabaho. Magmaneho ka lang, matulog, kakain.
Oh, yan.
Samantala sa bahay, tanghali, hanggang tanghali, 20 minutos na eh.
Diba?
Oh, saan ka?
Yan nga eh.
Oh, pag wala ka nang ginagawa, maglalaba ka pa.
Oo, tama, tama. So, bukas, alam na.
Mas pagod ka doon. Oh, alam na.
Alam na. Okay, so alright. Mamaya, update ko kayo ulit sa mga mangyayari. Hanggang bukas sa Turbina, update ko kayo lahat.
Eh, importante, malusog tayo, walang sakit.
Correct, correct. Dahil marami pa naman pagkakataon, di ba?
Kaya, oh, marami man tayong padiskartehan pa.
Okay, sige, sige, sige.
Oh.